Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo. O ilang weeks kaming nag-hearing tungkol diyan sa mga ano, yung hindi pag-honor ng discount natin. Oo. So tama naman yung sinabi mo, no. So include that in your position paper.
Yeah, we did po. Oo. Kasama po yung kapangyarihan ng NCSC na mag-issue ng mga subpoena sa mga local chief executives kasi po ang isang idinidiin namin dito ay isa sa mga functions ng NCSC is to register and recognize and accredit senior citizens organizations and associations, no?
Yes.
Sa kasalukuyan po, aminin man nila o hindi, maraming nagsusumbong sa amin na yung mga senior citizens sa mga barabarangay, sa mga munisipyo, eh marami pong point person. No, yung ang tawag nila dun sa point person, "Oh, ikaw ang gusto ko maging presidente, oh, ikaw gusto ko maging secretary, oh, ayan ang organisasyon nyo." Eh, ang dinidiin po namin dito, kaugnay ng pinaglalaban naming International Convention on the Rights of Older Persons, ay yung the right to self-organization and the right to organize. And Freedom from interference from any political action.
Nice, yes. Tama.
Eh, Nanay Salve, dagdagan mo yun kasi kasama ka namin dun sa OWEGA. Yan, ipaliwanag mo, Nanay Salve.
Tama. Ako mismo ayaw ko yung ganon na pinapakialaman ng mga barangay captains o pinapakialaman ng mga ano, mga opisyales ang mga senior citizens. Eh, sabi ko nga sa mga senior citizens, huwag kayong ano, basta kayo mag-form kayo ng sarili nyo, huwag kayong ano na makialam sa inyo yung mga government officials kako. Lalo na mga barangay captains, yung mga ano, sabi ko, OSCA. Yung OSCA kasi, pag hindi na niya gusto yung ano, yung kwan na yan, yung association na yan, magtatayo na siya ng sarili niyang association. Kasi siguro, I don't know kung anong reason. Ha? So, yun ang madalas mangyari. So, yun ang sinasabi ko sa mga ano. Kung minsan, tumatawag ako talaga sa mga, kung nagsusumbong mga senior citizen, tumatawag ako sa mga kapitan na bakit ganito, bakit ganito. Oo, actually naman, kung may nakausap naman ako, umaayos naman sila. So, I hope, eh, hindi naman natin matawagan lahat ng <laughs> barangay captain ng buong
Oo nga po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!